Ito yata ang pinakakakaibang assist na makikita mo sa NBA ngayong season. Pero bago yan, mga idol, ay atin muna pag-usapan ng ilan sa mga malulupit na plays na ginawa ng mga NBA players netong nakaraan. At tunay na nga natin itong si Desmond Bane, mga idol, kung saan iniwanan nga itong si Wembanyama. At sabi nga ng mga NBA fans, si ankle breaker nga daw itong kanyang ginawa. Matapos niyang ma-split ang pag-help neto ni Wemby ay tumaob nga siya, mga idol, sa court. At ankle breaker nga daw ito, sabi ng maraming NBA fans. At parang hindi nga daw nila nakita ito na kumalat sa mga big pages kagaya ng ESPN, Sports Center, nang dahil parang pinoprotektahan daw nila itong si Wembanyama. Pero kung kayo, mga idol, ang magiging judge, sa tingin niyo ba ito ba'y ankle breaker or hindi nga? At hindi lamang malulupit na moves, pati na rin matitinding dunks, meron din ginawa itong mga NBA players. Sa tunayan na natin, itong si Malik Monk, mga idol, na grabe nga talaga ang poster dunk na kanyang ginawa. Well, talk about taking flight, mga idol. Yan nga mismo ang ginawa ni Malik Monk over dito kay Zach Collins na isang 7-footer. Talaga nga namang over the top ang naging finish ni Malik Monk at talaga nga namang chill lang siya pagkatapos. Parang sinasabi niya na, "I do this every day, nothing new. Alam niyo naman na siguro na may bounce akong ganitong klase." And definitely, mga idol, kilala natin si Malik Monk as one of the NBA players na may matitinding athleticism. And speaking of athleticism, itong si Max Strus na hindi natin kilalang athletic, kung hindi bilang isang shooter ay nagpasabog nga rin ng isang malupit na dunk. Gulat nga, mga idol, itong kanyang teammate na si Darius Garland matapos ng kanyang poster dunk. At ngayon ay atin ang pag-usapan at tingnan itong pinakakakaibang assist na maaaring makita mo ngayong season. Well, sa tapat ng Charlotte Hornets at Milwaukee Bucks kasi, mga idol, itong si Khris Middleton pupukol na sana, mga idol, for a 2-point jumper matapos ng kanyang step back, pero may ibang plano pala, mga idol, may ibang nangyari. Naging pasa nga ang kanyang shot attempt, mga idol, na naging maganda pa nga ang resulta dahil wide open itong si Malik Beasley and he knocks it down. Kaya naman, mga idol, natuwang maraming NBA fans, what an assist nga daw. Pero ang problema dyan, mga idol, hindi nga kinount yan ng NBA as an assist for Khris Middleton. Sa tingin nila ay nawala lang ang bola dito kay Middleton at wala siyang intensyon na ipasa yon, kaya hindi yon counted as an assist. Pero kung kayo, mga idol, ang aking tatanungin, sa tingin nyo, anong inyong opinion? Dapat ba na ibinigay na sana to ng NBA kay Khris Middleton as an assist or tama lang na hindi nga binigyan nilang assist si Khris Middleton matapos nga ng play na ginawa niyang ito? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.